Maraming napapangiwi sa pagdedehorning. Ang gamit kasi ay dehorner na napakainit na inilalagay sa ulo ng bisero. Maraming violent reactions. Masakit na proseso kasi ang dehorning. Bakit daw kasi kailangan magdehorn? Mayroon pa nga ang suhestyon ay mag-alaga na lang daw dapat ng walang sungay. Kung okay lang kasi na huwag mag-dehorn ay matagal na naming ginawa ka-sideline. Kasama sa best practice ang mag-dehorn para sa mga sumusunod na dahilan. Seguridad nating mga nag-aalaga dahil karaniwang matatalas ang mga sungay ng mga kambing. Seguridad din ng mga kambing sa herd lalo na kung nag-aaway-away ang mga ito. Pagsuwag kasi ang natural na panglaban ng kambing sa isa't isa. Kapag may mga sungay sila, peligroso ka-sideline. Heto ang napili naming talakayin sa vlog na ito. Mag-subscribe na dito sa ating channel na SAYDLINE.PH. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Paano ba gamitin ang dehorner at dehorning paste? X30 Dehorner.
Ang X30 Dehorner ay ginagamit sa pamamagitan ng pagdikit ng iron tip sa ulo ng bisero. Sadyang napakainit ng tip nito ka-sideline para maging epektibo. Sa loob ng 4 hanggang 5 beses na pagtutok ay matutuklap na ang pinaka-base ng tumutubong sungay. Susunugin ng iron tip ang lahat ng nerve endings na siyang nagpapalaki ng sungay ng ating alaga. Walang dugo ang buong proseso.
Dr. Naylor's Dehorning Paste.
Dumako naman tayo sa kabilang banda, ka-sideline. Ang dehorning paste naman ay ginagamit sa pamamagitan ng pag-aalis sa balahibo sa paligid ng tumutubong sungay at pag-a-apply ng paste. Ang paste na ito, ka-sideline, ay may sinasabing caustic property. 10 araw makalipas, mapapansin na ang panunuyot ng base ng sungay.
Alin ang mas masakit para sa bisero?
Sa palagay namin, ka-sideline, mas masakit po talaga ang paggamit ng dehorner dahil nagbabagang bakal ang ginagamit sa pagpaso ng mga tumutubong sungay. Mas malakas ang hiyaw ng bisero. Iyan ang patunay sa sakit. Ang buong proseso ng pagsunog ay umaabot lamang ng 20 seconds kada sungay, isang minutong matinding sakit, kung baga.
Alin ang mas matagal na masakit?
Ang paggamit ng dehorning paste katulad ng Dr. Naylor's dehorning paste ay epektibo. Pero ito ay nagdudulot ng masakit na karamdaman sa bisero na tumatagal ng ilang oras. Ang dehorning paste ka-sideline ay may sodium hydroxide at calcium hydroxide at ang mga ito ay may caustic properties. Ang pagiging caustic nito ay siyang dahilan kung bakit kaya nitong manunog o kaya manira ng tissue kung saan ito ina-apply. Sa pamamagitan ng pag-a-apply ng dehorning paste ka-sideline, ang buong parte ng tumutubong sungay ay nasusunog ng paunti-unti. Dahil ang dehorning paste ay nakakasunog ng balat, sadyang maiirita ang bisero. Ilang oras din kung tumagal ito. Tip lang ka-sideline sa paggamit ng dehorning paste, mag-apply ng medyo madami-dami at normal na susubukan ng bisero na ipunas ang ulo nito para lang matanggal ang napakasakit na nararamdaman.
Alin ang mas efficient? Yung mabilis kung gamitin.
Kapag sinabing efficiency, ang ibig sabihin nito ka-sideline ay yung bilis ng paggamit. Ipagpalagay nating 10 ang ide-dehorn na bisero kapag dehorner ang gamit, sadyang mabilis. Kaya kung madami kayong mga bisero na dinedehorn, pinakamabilis ang X30 dehorner.
Ang dehorning paste naman ka-sideline, base sa nagawa namin, gugupitan muna at isi-shave ang paligid ng sungay para lang ma-achieve ang perpektong contact. Inaabot ng 5 hanggang 10 minuto ang buong proseso dahil sa kasama ang pagtatanggal ng balahibo sa paligid ng sungay. Kung kaunti lang ang bisero ninyo, okay na okay ang dehorning paste.
Ang best option ninyo ay yung sa palagay ninyong okay.
Kung alin man ang mapili ninyo sa dalawang iyan ka-sideline, parehas na okay. Depende talaga sa dami ng inyong kambing at depende sa individual ninyong opinyon. Bandang huli mga ka-sideline, ang dehorning ay para sa ikakaayos ng ating mga alaga. Mas aktibo, mas malusog, mas pinatibay sa vitamins and minerals pack.
Mas malusog. Sa vitamins and minerals pa, kumpletong bitamina at mineral.
Sakit at panghihinay, siguradong tanggal. Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. Amin pong pinasasalamatan ang ating mga ka-sideline sa kanilang patuloy na pagtangkilik at pagtitiwala sa ating Shopee at Lazada na Mang K Agriventures. Shoutout po kina Ralph Christian de la Cruz, Desiree Balignasay, Edna Ciano, Maynard Garcia, Miguel Lamata, Geisha Plaza, Christian Noel Zamora, Limuel Pablo, Patrick Dionio, Marilu Cobcobo, Marnel Serigo, Jerome Mabasa, Desiree Arquillo, Grace Punzalan, Michael Sol del Conio, Celso Cagaanan at Crystal de la Vega. Naway nakatulong ang vlog na ito upang mas maliwanagan tayo kung alin ba ang mas epektibo at alin ang mas efficient na gamitin sa ating farm. Dehorner nga ba o dehorning paste? Alin man sa dalawa mga ka-sideline, dito sa sideline.ph, gusto po nating mapag-usapan ang inyong mga options. Dahil iisa lang naman ang ating adhikain ang umasenso at mag-improve ang ating goatfarm.
Mga ka-sideline, i-comment nyo lang po ang inyong mga experiences at i-check ang description box. At habang nagche-check na din kayo ng description box, huwag kakalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang vlog dito sa sideline.ph. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang Kay para sa sideline.ph. Happy goat farming mga ka-sideline!